Hello mga Zai! Another day, another kaon na sa tano. And for today's video, kay mag-prepare ta og lettuce snack og iyahang sauce. So as you can see sa video no nga ako na jung gihugasan ang lettuce lain sa kay gihugasan manghugas man gani ka. Oh. So mao ni ang ingredients, di jud na mawala ang lettuce no kay mao man jud ni main ingredient. Ug ang condensed ketchup ug mayonnaise. So kaning tayo makay gitudloan jud ko ni Delmar sa paghimay-himay aning lettuce kay daghan kay dahon. Ako nasuko nilisngag lang ang ilong. Oh. Bitaw guys. Gitudloan ko aning Delmar sa paghimay-himay kay wa jud ta kabalo unsaon. Ay sig bash-bash diha nganong di ko kamao. Basta mao na na di ko kamao. Mao na na guys, siya na jud nag-take over sa akong vlog and wala na napul na siya na jud busdak dira dapitan no nya ako na ni take over. Oh. So akong gipraktisan, atong gitryan unsaon. Og mao ra jud na siya, slowly but surely jud ang paghimay-himay sa lettuce. So mao na siya guys. Oh, wa ba jud na nagkarimao. Nga naon jud na siya ang pagkuan sa lettuce. Hmm, nga naon na jud na siya guys, wala ta kabalo sa ato istorya basta mao na na siya. Og diri nang dapita maghimo na tag sauce ang pinakalami sa tanan, mayonnaise, sponsored by uh, og ketchup. Sunod ang condense para motamis ato ang gugma para niya. Ang mao ra jud ay na siya guys, condense para motamis ato ang sauce. Ug atong imikos-mikos ra jud na dirang dapita no kay mao man jud na kailangan ato na imikos-mikos ug man atong kanon. Naa poy bata nag-apil-apil kay mukaon man sa daw siya. Anaon na jud na pagkaon guys, ang lettuce ituslo ra jud na nimo sa imong sauce nga gihimo dirang dapita no kanon. Mm, kalami ba dihang dapita oy. Ngaon ta.